May kasi yung mama niyo, pangat kapatid namin, nagawa po nila yun. <laughs> Dahil walang-wala po eh. Walang-wala. Manay. Hindi kami nawawalan ng pag-asa. Pray lang po ang Ama ang nakakaalam kung nasaan po kayo. Ibigay niyo po sa amin, sa iyong mga anak, na kayo po ay makauwi na at mapagaling ka po dito sa Pilipinas. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa, Manay. Manalangin lang kayo. Ang Ama, siya po ang nagbigay ng buhay. Siya din po ang kukuha ng buhay natin.
Ito sir, yung mga kamag-anak ninyo sir, saan po ba sila na-assign sir na country?
Bali po, galing sila sa Sabah, Malaysia po, sir.
So doon sila nagtatrabaho sir, sa Sabah.
Opo.
Ilang years na po ba sila sa Sabah sir?
So, almost 25 years na po, mga ganun.
Ah, so tagal na kayo sir, hindi sir nakapag-kita in person.
Sila po. Yes, sir. Yes, sir.
So ito sir yung first time nila sana nga babalik.
Opo, dahil po yung kapatid ko po na kapatid namin na panganay, may sakit po yun, na stage 3 cancer po.
So ano po ba sir yung sinakyan nila pabalik?
Speedboat po. Yeah.
Ano yan sir, license? Like ang bumili talagang ticket na ano or backdoor yan?
Backdoor po, sir, dahil gawa nung emergency na po, dahil stage 3 na po yung aming kapatid na panganay, eh, yun po ay agaran po silang umuwi na kapos po sa pangangailangan. So ganun po ang ginawa nila, nag-backdoor na lang po.
So backdoor from Sabah papuntang,
Zamboanga, sir, bali huli nilang ano na dati napuntahan yung sa buwan po, sir. Yung last namin na contact nung aking pamangkin po.
kailan yung last contact niyo sir ng pamangkin niyo?
14 po ng umaga, 8:45 AM po.
4 ng umaga. Nung pag-contact niya sa inyo sir, nasa dagat pa rin sila? Or nakalanding na sila
Nakalanding po sa Buan, sa lugar po ng Buan, sir.
sa Mindanao yun sir yung buwan?
Opo.
So meaning, hindi sila nawala dun sa dagat. Yun yung last mo sir nga na contact sa kanila, nasa landing, nasa sa land, sa buwan.
Yes, sir po. Yes po.
After that, hindi mo sila nakausap pa.
Hindi na po, sir. Wala na po kaming contact.
May sinabi ba sila before kung ano nangyari doon ng paglanding nila? May mga ano?
Wala naman po, sir. Ang sabi ay kami nandito na po sa Buan and then sasakay po kami ng ferry boat ulit papunta sa Mapon. Then sasakay naman po daw ng barko papuntang Zamboanga.
So basically, sir, from Sabah, nakatawid sila papuntang Pilipinas kasi yung buwan ay part na ng Mindanao. So atin na.
Yes po. Opo, sir.
So from there, hindi na sila na-contact after that.
Opo, sir.
So ngayon yung pinapanawagan mo kung mahanap sila.
Yun nga po, sir, kasi may sakit nga pong panganay namin, sir, eh.
Good afternoon po sa inyo, Lieutenant Commander Daryl. Sir, ang regarding po dito sa yung mga kamag-anak niya, backdoor kasi sir yung pinanggalingan from Sabah going to Tawi-Tawi, pero naglanding sa Buan, sir. May idea po ba yung Coast Guard or may investigation kung may nag-report ba ng mga missing na tao?
Yes, initially, pumunta dito si Ma'am Umi Ali, Masur Ali, na taga rito po sa Pawan Mapun on 09/15 September po. So po na yung speedboat na dinadala ng asawa niya na si Wiki Ibi ay nawala at ang last known position noong speedboat na yon ay nasa Buan Island noong 14 pa, 1000. So kinabukasan nila ni-report dito sa amin. So ang lulan po noong sa speedboat, 13 katao. So yung nabanggit niyo po kanina, kasama na ho yun, at saka may dalawa pang hindi nakalagay doon sa listahan nila kung sino man yun at hindi rin nila ma-identify. So sa madaling sabi, panahon na yon, medyo maalon talaga yon. In fact, pagka-report nila dito, nag-connect muna namin yung weather kasi mahirap din naman na ipapuntahin natin yung mga search and rescue team natin doon at mamiligro din ng buhay.
From Sabah, nakalanding na dun sa may Buan Island, yung speedboat.
Yes, ma'am. Yun yung report nila na nandun galing sila.
Tapos, yung from Buan going sa Mapol, doon yung nawala yung speedboat.
Yes, yung en route from Buan to Mapon, doon po yung nawawala ng attorney, yung mga sakay. Yung nangyari po doon, around 1300 po, umalis po kami. Sir, ang SAR team namin composed of PNP Marig po, Maritime Group, Coast Guard at saka Marines po, doon sa tabing Buaan na location. So, in fact, ang Buaan naman galing dito po sa Mapon ay around 55.5 nautical miles lang. Pero maalon yung time na yun. Pero pumunta pa rin yung team natin ng SAR Ops natin, papunta doon.
Sa ngayon, sir, hindi pa sir na-retrieve sir yung speedboat, hindi pa rin nakita kung saan.
Hindi po nakita. Actually, ma'am, nakatatlong search and rescue operation na po tayo. So, ginawa natin nung 15 immediately, 17, at saka yung 19 po.
Tapos sir, may nag-report ba nga may mga bodies nga natagpuan or floating? Wala pa rin naman, sir?
So far, wala pa po. So, ipagpatuloy ko lang ma'am, nung nag-search and rescue operation kami, aside from that, nagawa din kami ng notice to mariner, pinapaalam namin sa mga vessel dito lahat na ng Mapon na or dumadaan dito sa area na may nawawalang ganyan. And then we coordinated also with the nearest Coast Guard station to conduct a simultaneous search and rescue operation. But so far, wala pa ho tayong natatanggap na report. Although may report na dati ng fake news naman, so inaksyonan pa rin namin. <laughs> Dalawang fake news na ang nangyari. Pero ibabaka sakali pa rin ho kami na matatagpuan namin ho yung pamilya.
Well, thank you for that, Lieutenant Commander. At least continuous po yung certain operation ninyo.
I-confirm lang namin. So meaning, sir, yung boat na yan, sir, since backdoor pa rin siya, sir. So basically, sir, ang hindi siya regulated, sir, na transport service.
Ito, actually, ito yung tinitingnan pa namin ng anggulo. Nagawa kami ng investigation dito kung ano ba, saan ba talaga galing at nakarehistro itong bangka na to. Kasi kung nagsasabi silang backdoor, so malamang sa malamang, hindi ito nagpapaalam sa magki-clear sa Coast Guard. Kasi nga, illegal man ito pagbabackdoor nila.
Mm.
O ang ano namin dito, panawagan na lang ho namin sa lahat din ng mga vessel na nagbabackdoor, especially itong mga ganito na speedboat. Iwasan niyo po natin ito kasi alanganin ang buhay ng mga pasahero natin. Kaya nga nagkakaroon tayo dapat ng PCG clearance kasi tinitingnan natin yung seaworthiness ng vessel. At itong mga speedboat na to na naglalayag ng malayuan hanggang Malaysia, eh hindi po ito pinapayagan natin.
Yes, sir. Ayun, sir, naintindihan po namin kayo, sir. At saka tama nga rin naman kayo, sir, nga dapat naman talaga nga magpa-check lang mo sa Coast Guard or Marister man lang para ma-check talaga yung seaworthiness nga ng vessel, especially nga malayo nga ita-travel from Sabah to Philippines. So, sige po, sir. Ang maraming salamat din sa inyo, Lieutenant Commander. At least patuloy po yung search and rescue nyo. Ang if ever, sir, nga may update kayo, sir, magbigay alam lang kayo, sir, sa Wanted sa Radyo, sa family din, para ma-update siya, sir. Kung baka sakali, sir, matagpuan to, sir, yung kapamilya po ni Sir Antonio Junio na sina Ma'am Arceli Bitache, Sir Rodrigo Bitache, Sir Richard Bitache, kasi Sir Roland Bitache.
Opo, salamat po at manawagan na lang po din kami po sa mga kung meron man kayong nakakaalam dito malapit sa Tawi-Tawi or Jolo na area or dito sa area sa Mapon, na kung maaari kung meron kayong nakita or mga debris na ano, ipagbigay alam niyo po dito sa stasyon para magawan na agad natin ng paraan din ng search and rescue. Thank you po. Thank you, ma'am.
Ayan, sir. So, narinig po natin sa kay sir based sa kanilang investigation na mukhang maalon nga tsaka masama yung panahon nung time na yon.
Yes. Opo, sir.
So, missing nga din yung speedboat. So, pero sir, ongoing naman, sir, yung kanilang ang search and rescue pati yung investigation. Pag may alam sila, sir, magbibigay notice naman sila, sir. Tsaka inform po yung pamilya.
Yes, sir. Yes, sir. Salamat po. Maraming salamat po.
Sige po, sir. Maraming salamat din po sa inyo, sir, sa tiwala ninyo.
Salamat po. Ayan po, nanawagan po ako sa mga aking pamangkin, aking mga kamag-anakan. Update-update lang po tayo at huwag po tayo mawalan ng pag-asa. <clears throat> May kasi yung mama nyo, pangatid namin, nagawa po nila yun. <laughs> Dahil walang-wala po eh. Walang-wala. Kaya po hindi sila nakaano ng legal process ng papers. Dahil agaran po na makapunta rito sa Pinas para sa kanser ng mama nyo. Manay, Hindi kami nawawalan ng pag-asa. Pray lang po ang Ama ang nakakaalam kung nasaan po kayo. Ibigay niyo po sa amin, sa iyong mga anak, na kayo po ay makauwi na at mapagaling ka po dito sa Pilipinas. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa, Manay. Manalangin lang kayo. Ang Ama, siya po ang nagbigay ng buhay. Siya din po ang kukuha ng buhay natin. Ipagpanalangin na lang natin ang Manay ang buhay natin. Makarating po tayo. Nandyan po ang mga mabubuting loob na mga Coast Guard. Sila po ay naghahanap. Tiwala lang po, Manay. Mahahanap po kayo. Salamat po.
Ayan po, sa mga kapatid natin nakikinig at nanonood, sila po sila Ma'am Arceli Bitache, Rodrigo Bitache, Richard Bitache at Roland Bitache.
Salamat po.
Kung nakita nyo po sila or may alam kayong information tungkol po sa mga taong ito, ipagbigay alam po sa malapit na Coast Guard Station sa inyong lugar o di kaya naman po mag-message po sa amin dito sa Wanted sa Radyo Raffy Tulfo in Action Center. Ayun, maraming salamat, sir.
Sir,
Salamat po.
Opo, imo-monitor po namin ito, sir.
maraming maraming salamat po.
Tiwala lang po kayo.
Salamat po.
Ayan.